Apat na beses nang bumalik, parang gano'n.
Natin. Dito palang Christmas na. Matunog. Matunog ka basta masarap.
Let's go. Tara, samahan niyo ako maglibot dito sa aking mundong ginagalawan. Madami kayo dito na masasaksihan. Papakita ko sa inyo aking mga karanasan.
What's up mga katrops? Ngayon lang tayo nakapag-vlog. Bale, ano, <clears throat> um, may mimit tayo ngayon. Uh, kakilala din natin yun sa Israel. Actually, nakasama ko nun yun nung ano, parang meet and greet nun ng mga YouTuber nun sa Israel. Mimit natin siya ngayon dito sa may Sariaya. So, papunta tayo ng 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 after five minutes, no. So, nag-for good na rin siya galing sa Israel uh, about two years ago. So, vlogger yun. Papakita ko sa inyo kung mamaya kung sino siya. Okay? Yan. So, what's up mga katrops? Nandito tayo ngayon. Nakasama natin si Kuya Ryan. Dito tayo sa maliwanag. <laughs> Hindi tayo kita. Teka. Ayan. Um, yan. Alam ko hindi niyo naman tatandaan ito, no? Kaso lang, nagsama kami nung get together nun sa, ano, sa Israel nun. Kasama sila Orly, sila Ems. Yan. So, ito yun. Yan siya. Yan, guys kayo. So, meron kami kasamang isang vlogger.
Hello po. Hello sa inyo.
Mga bigatin yung mga yan. <laughs> Mga bigatin. So, <clears throat> tatry natin, no? Mga katrops. Ay, yun pala sila. Dito.
Nakilala ka dyan, dyan pala.
<laughs> Oo. Oo. <laughs> Ay. <laughs> May kasama. <laughs> Yan. Yan. Ano muna natin.
Saan yung si Sir?
Ito pala.
Huwag ka magugulat kapag ka marami nagpa-photograph sa kanya.
<laughs> Yan.
Gian and uh, Obe.
Ay, nice to meet you po. <laughs> Nice to meet you.
May mga parating pa kaming kasama eh.
<laughs> Hmm.
Antay namin.
Yan. So mga katrops, no. Ito na may minimit na tayo pa isa-isa. Tingnan muna natin.
Pag na-shoot namin to, sasaka namin papaready pa.
Yan, set up muna mga katrops. Tapos ano, magpipicture muna tayo, no. So, ituturo si Kuya Ryan sa atin. Magsi-sit down tayo mamaya. Sit down meeting, collaboration. Kila Ove, Miss Ove, tapos kay Kuya Ray. O kaya ano, si Biyahe ni Bro. O, tingnan natin mamaya, no.
I-highlight lang nila yung pangalan nila.
Ang pangalan nila, no.
Na yun nga, yung A and R, C C,
Hmm.
Triple, triple A, A N R restaurant.
Ito mga to.
Oo.
Sige. Ito, triple A N R. Okay. Yung <laughs> hindi, may, may ano naman tayo. Power bank. <laughs> Nagdadala ako ng power bank ko. So, wait lang mga katrops ah.
Okay, malakas, malakas. Okay. Okay. Okay, sige, pwede na.
Seryoso na ngayon ako. Dapat yung Andres Bonifacio yung akin.
So sabihin niyo po sa apat na beses nang bumalik, parang gano'n. Okay na po. O yun. So, ma'am, ilang kailang balik na po kayo dito? Tatlo na po. So, ano po yung... Pwede, pwede yung ano, yan. Pwede hawakan niyo na lang, pwede... Ayan, okay. Try muna ma'am kung okay yung sounds. Sige po, mag... Hello kayo, hello po kayo ma'am. Balikan itong lugar na ito.
Eh, kasi ano,
Teka lang po ha, okay, okay. Sariaya. Sariaya.
eh, kasi hindi daw masarap magluto yung aking husband.
Ano po,
Masarap yung pagkain and then mura po. Yun po yung pinaka-import kanilang ano, chop suey.
<laughs> Thank you po.
Sa palakpak naman kayo ma'am dyan.
<laughs>
Wala kayong sasabihin, wala. Wala, wala. Normal lang, no? Ah, may daan ba rito, ma'am? May daan dito. May...
Parang dito yata. Yan, so mga katrops, mga katapos namin cover yung mga in-interview ni Kuya Ryan. So ano, <laughs> so dito muna mga upo, mga upo tayo. Tapos may kasama tayong isang ano, ah, content creator din, isang ano, sa F B siya madalas, no. So pinalo na natin yan.
Mula sa Tayabas.
I, oh, ipa-plug na lang natin yung ano niya, yung pangalan niya sa Facebook. Okay, so may nantay lang tayo, no. Tapos ano, um, may nagche-check ka pa ba ng kusina nila, no? So far hindi muna.
Mag?
Sa kusina nila, kumbaga,
Ah, merong pwedeng gano'n. Uh, kukunan natin yung, kunyari, kung paano sila paapoyin, parang gano'n.
mm, depende sa
Yun. Depende kasi yun eh, sa mga, depende sa may-ari kung papayagan. Meron kasing ayaw payagan na magpunta sa kusina nila.
sa kusina.
Oo, depende pagka gano'n. Kasi pero pag kinuha naman natin yung kusina, hindi naman buong kusina, kundi yung kunyari kung paano lang paapoyin, kaya kung paano haluin, yung mga ganong ano.
Mm. Mm. Haluin. Yan. So ano, si Kuya, bale ano siya, um, dito sa Calabarzon yung nasasakop na food vlogger.
Ang ginagawa niya. So, alam naman natin na usually yung ginagawa natin dito is ano lang, ah, mga ganito, mga, um, um, kumbaga, ang tawag dito? Kumbaga yung mga ano lang, mga pabigla-biglang mga vlog lang. So, titingnan natin no, kung magkakaroon tayo ng kakaiba na niche o ano, content sa, sa YouTube natin. So, tingnan natin. Yan. Ito. <laughs>
Hi, Kuya!
Hello po. Ganire. <laughs> Yan. Ito. Yan.
Three and go!
Ito yung akin. Thank you. Ay, try it. Ha? Sino daw nag-order ng Yang Chow? Yung may kasama pong wings tapos.
Ano, okay, so mga katrops, no, dito na tayo ngayon. Nakaupo tayo nila Kuya Ryan. Kasi Ope. Tapos ito yung pagkain natin ngayon, no. Courtesy ng triple, ng triple A burger, no.
Triple A. Triple A and R Restaurant.
Triple A and R restaurant. Tapos uh, may mga in-offer din sila dito ng mga ibang ano, pagkain tsaka mga milk tea pala. So try natin mamaya. Okay? Yan o, yan yung mga pagkain. So sobrang ano, uh, nakakamiss. Matatry natin ngayon yung mga pagkain nila dito. Subukan natin. Yan o. Okay.
Shoutout sa mga vlogger sa Israel. Hello sa inyo. Na-miss namin kayo. Ayan.
Oh, so yung mga <laughs> uh, ano, uh, hindi mo ma-imagine no, na magkakasama kami, magkasama kami ngayon ni Kuya Ryan dito sa ano, sa Pilipinas, no. Way back nung nasa Israel pa, parang mga three years ago or four years ago before the pandemic, di ba? Pa, uh, who would have thought na ganyan, maganito yung mangyari, di ba? So tingnan lang. Ganyan. Okay. So mamaya mga katrops, kakain muna tayo, food taste muna tayo, no? Patry lang natin. And okay, uh, by the way, by the way, dito pala mga katrops, sa Sariaya pala to. Uh, ipa-plug ko na lang yung ano nila, yung may F B page. May F B page ba to?
Yun din, yun din.
Ah, uh, yun, may F Yan, ipa-plug ko na lang yung page nila, tapos ano, um, tingnan nyo na lang.
Triple A and R Restaurant.
Dayon, dayon nyo na lang yun dito sa Sariaya. Lalagay ko lahat ng mga details nila. Okay?
Oh, hindi siya malansa.
Kare-karing ano siya? Ah,
Kala ko, alam nyo guys, mga kabiyero, kala ko meron na tayo nat natikmang pinakamasarap sa Tagaytay na na ano no, na kare-kare. Pero ito pala malupit, grabe na to. Sa bagoong pa lang ang sarap-sarap, walang lansa. Ayo. Mm.
Galing, grabe siya. Creamy, bro.
Yan, so tatry na natin yung mga pagkain mga katrops, no?
Oh, kukuno ka tayo.
Crispy pata.
Kukuno ka tayo.
Ah. <laughs> Yan. So kukulot muna tayo, kamay na natin. Tingnan natin. Dito pa lang crispy na. Matunog. Matunog ka basta masarap. The best.
Ito po, oh.
Ah, juicy. <laughs> Kahit hindi mo na isaw-saw eh, sa totoo lang.
Mm.
Kasi ano na siya. Malasa. Ayun naman naman. The best. Crispy pata.
Kare-kare, bro, kare-kare. Kare-kare, mo.
Tapos kare-kare, tikman natin. Dito to. Ayan, so mga katrops, bago kayo pumunta dito, nagme-maintain kayo, huwag niyo makakalimutan. Losartan tsaka Lodipine.
<laughs>
<laughs> Dahil tiyak. Pero masarap, grabe. Best. Lasa nito, may pagkanati. Um, marami sa atin gumagamit nito. Alamang, kahit hindi mo nalagyan, panalo pa rin. Best. Thank you.
Sir, mga sir, kain pa kayo, oh.
Kain pa po.
So, sorry.
Mamaya na ma...
Ubus na ako nito.
Kamusta, ano bang bago? Nandito tayo sa mundong di uso ang reklamo. Kailangan mong kumilos, kailangan gumalaw. Walang tutulong sa'yo pare kung hindi ikaw.